Lods, bakit yung sa akin 3 months na pero maliit pa rin yung iba? So yun guys, for today's video, sagutin natin yung isa sa katanungan ng mga subscriber natin. So bihira na yung nagko-comment dito kaya sagutin natin yan. So yun Lods, ito yung sagot ko dyan sa mga nag-aalaga po ng crayfish or nag-crayfish farming. So eto pa, explain ko sa inyo kung bakit ganyan po sila, bakit ganyan nangyayari. Ito, magkakabatch po ito. May maliliit, may malalaki. So, paano nangyari yan? Eh, isa lang naman po yung mother cray nila. So, ganito yan Lods, simpleng paliwanag dyan ay nagkakaroon tayo ng ungusan sa pagkain. So, para ba iwasan yung pagkabansot ng mga crayfish nyo, hanggat maaari, pagka ganito na sila, ito mga 3 months na to Lods eh. Kapag mga 3 months na sila, ugaliin nyo po mag-sorting. So, kung wala po kayong mga pond na malalaki, kasi ako guys dito, oh, aquarium. So, dito tayo naglalagay ng mga craylings natin. Kung mapapansin nyo dito, may mga craylings tayong maliliit. Ayan, tumakbo. May mga maliliit tayong craylings dito guys. Ayan, napakita ko sa inyo. Ayan. So, anong nangyayari sa kanila kapag ka mas malalaki na yung mga kasama nila sa aquarium? So, yun po, bully ang nangyayari. Nabubuli, nauungusan sa pagkain, kaya hindi po sila lumalaki. So, sa case po na ganito, ayan, mahihirapan ho talagang mag-grow yung mga crayfish nyo. Kung titingnan nyo ho, ito, adult na adult na yung kulay. Halos itim na itim na yung kulay niya, oh. Hindi ho ganyan ang kulay ng craylings, guys. Ayan, sa mga nag-aalaga po ng crayfish, sa mga baguhan pa lang sa pag-crayfish farming, hindi po ganyan ang kulay ng mga gantong size ng craylings. Pag ganyan po kasi ang craylings natin, ibig sabihin po yan, nababansot po yan. Kaya titingnan nyo po yung kulay nila. Ayan, sa antitigas na ng mga yan, Lods, oh, para maging craylings pa sila na parang 2 months old pa lang tong mga to. Pero mga 3 months na to. So, ganyan po ginagawa natin. Saktong-sakto, naglilinis ako ng pond ngayon. So, maglilinis tayo ng pond. Ito yung isang pond na pinaglalagyan naman natin ng mga grow out na mga malalaki natin. Mga 1 inch pataas. So, ito po yun. Nanghuli lang ako ng sample para makita nyo yung difference ng sizes nila. Ayan. So, ang solution po, gawin nyo, ihiwalay nyo na po ng pond yung mas malalaki pa. Ayan. So, yung maliliit, itira nyo sa mga mas malalaking pond para mas mabilis silang lumaki. Yung mga gantong size naman, pwede nyo na pong pagsama-samahin para hindi na magkakaroon ng lamangan sa pagkainan o hindi na magkakaroon ng bulihan. Hindi na mabubuli. Kahit sa tao naman guys, pagka Ganyan bully talaga, walang mangyayari, hindi ka talaga makakakain. So, ganoon din naman sa mga hayop o kaya sa mga species na ganito. Kaya kita nyo naman, ayan oh, sinisipit niya lang. So, paano pa yan pag nagkakainan na sila? So, another mortality yon. So, isa pa yon. Sa mga ganitong kaso, kapag maliit at malaki magkasama, so pag nag-molt yung maliliit, so another mortality. Kaya kung ako sa inyo, para maiwasan nyo yung mortality at pagkabansot ng mga kraylings nyo, yun. So, i-separate nyo po yung mga ganito. I-separate yung mga ganito. So, paghiwalay nyo po ng tank. After 3 months po, separate na po kayo ng mga lagayan nila para hindi po nagkakaroon ng bulihan pagdating sa kainan. Ayan. So, sana nasagot ko yung isa sa mga tanong ng subscriber natin dyan. At kung may mga tanong pa kayo, pwede nyo pong iiwan ng comment dyan sa comment section natin. At sasagutin po natin yan hanggat sa makakaya pa ng ating powers o hanggat kaya pa natin gawa ng video. Sasagutin ko po ng video yung mga comment nyo na yan. At syempre, kung bago ka lang dito sa channel natin, ayan, pakisubscribe nyo na po yung channel natin and then i-click nyo na rin yung notification bell icon para na-update ko kayo tuwing gagawa ko ng mga video at vlogs tungkol sa pag-aalaga ng mga crayfish at iba pang inaalagaan natin dito sa top yard natin. So yun guys, hanggang dito na lang yung video natin. Maraming salamat and happy crayfish farming po sa lahat.